Amang makapangyarihan sa lahat, lumalapit ako sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat, pinupuri ka para sa mahalagang kaloob ng buhay at sa iyong habag na laging bago tuwing umaga. Linisin mo ang aking isip at puso mula sa lahat ng kasalanan at pagkabahala, at punuin mo ako ng iyong kapayapaan. Turuan mo akong lumakad araw-araw sa liwanag ng iyong presensya, at lubos na magtiwala sa iyong ganap na kalooban. Panginoong Jesu-Cristo, Ikaw ang aking tagapagligtas at manunubos, ang nag-alay ng kanyang buhay upang ako'y magkaroon ng buhay. Balutin mo ako ng iyong biyaya at paligiran ng iyong proteksyon. Ipagkaloob mo sa akin ang karunungan para sa bawat desisyon, lakas para sa bawat pagsubok, at pusong nag-uumapaw ng pag-ibig para sa mga tao sa aking paligid. Nawa ang aking mga salita at gawa ay sumalamin sa iyong likas at magbigay ng kaluwalhatian sa iyong pangalan. Espiritu Santo, pumarito ka at manahan sa akin, patnubayan mo ang bawat hakbang na aking tinatahak. Puspusin mo ako ng pagtitiis sa panahon ng pagsubok, kagalakan sa paglilingkod, at tapang upang maibahagi ang iyong katotohanan. Nawa ang iyong presensya ay magdala ng kapayapaan sa aking tahanan, sa aking trabaho, at sa lahat ng aking ugnayan, upang ang aking buhay ay magbunga ng sagana para sa iyong kaharian. Diyos na makapangyarihan, inihahabilin ko sa iyong mga kamay ang aking nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap. Iunat mo ang iyong makapangyarihang kamay at pagpalain ang bawat araw ng aking buhay, mula pagsikat ng araw hanggang paglubog. Ibuho mo ang iyong biyaya sa aking pamilya, mga kaibigan, at sa lahat ng taong aking makakasalamuha, upang ang iyong kaluwalhatian ay laging magningning sa pamamagitan ng aking buhay. Sa mahalagang pangalan ni Jesu-Cristo ako'y nananalangin. Amen.